Tuwing may bagyo at umuulan, madalas na tanong lalo na ng mga estudyante at magulang ay kung may pasok ba o wala. Una nang sinabi ng gobyerno na ang mga L G U ang maaring magdesisyon kung may pasok o wala sa kanilang nasasakupan. Pero sino nga bang dapat talaga magdesisyon tungkol dito? Yan po ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga, Dayan. Sunod-sunod ang bagyo na dumating sa ating bansa at may nakapila pang dalawa. Talaga nga naman pag minamalas tayo. At malimit itanong, kailan ba dapat suspindihin ang mga klases? Malinaw naman po na kailangan nating mag-ingat. Kailangan magbigay ng karampatang babala sa mga mag-aaral at mga guro at mga magulang kung kailan dapat hindi na magkamero ng mga klase. At ayon nga sa Pangulo, ang desisyon na ito iniiwanan sa mga local government officials na siyang mga nakakaalam ng kondisyon sa kanilang mga lugar. Ang pakiusap lamang natin sa ating mga L G Us ay gamitin natin ang siyensya. Kasi the moment you begin declaring the suspension of classes at tapos wala naman dadating na bagyo o naging mainit, nawawalan ng tiwala ang mga tao. O kaya, sa halip na seryosohin ang mga susunod na mga deklarasyon ay hindi na. So, katulad ngayon, uh, may dumating na bagyo si Nika. Nandito ako sa Laguna. Malinaw naman na sinabi ng uh, mga forecasters na ang signal number one ay sa eastern portion lamang ng Laguna, mula Santa Cruz papunta doon sa Santa Maria. Ay diniklara pa rin ng aming gobernador na buong lalawigan ang walang pasok. Kasama na ang mga nasa Los Baños, Calamba, Biñan. At hindi nangyari rin yan sa N C R. Inaalam natin yan. Alam naman natin na talagang sa totoo lang, we appreciate the caution. But when it becomes relying more on political expediency, kasi baka sila ay ma-troll, mapagalitan, kabawasan sa kanilang political popularity, hindi na yung science ang gagamitin. May mukhang delikado din tayo dyan. Medyo meron na po tayong agham ngayon sa pagpipredict o pagpo-forecast ng typhoons. Sundin po natin yun, magkonsulta tayo sa mga eksperto. Tingnan po natin kung talaga nga namang malayo pa ang bagyo at sinabi nilang dadating in two days time, ba't mo idideklara ang walang pasok bukas kung hindi naman kayo tatamaan? Hindi ba? So, ibalik natin ang kumpiyansa ng tao sa agham. Ibalik natin ang kumpiyansa ng tao sa pagdedesisyon ng mga opisyal.
Gamitin natin ang wastong konsiderasyon kapag tayo'y magdedeklara ng suspensyon ng classes. Sapagkat kahapon, diniklarang walang pasok. Pero napakainit naman po dito sa kinaroroonan ko. Maraming salamat po. Yan lamang aking punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan. Magandang umaga.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.